Hi guys! So for today's video, i-share nako sa inyo kung unsa akong napalit today. Kay off man nato, no? Ali? So, Under Armour. Ito siya guys. Kay hapit naman ang Memorial Day diri. So, nagpalit ko ani pink. Pink siya para sa akoang work. Yan. Yan, nindot siya, no? Cute siya. Next. Green. So, nagpalit ko. Yan. Gusto nako black guys. Black akoang isa sa mga favorite color. Ayan. Black. So, nag-decide ko na mag-cotton ko. Kay para, ano siya, nindot daw ang cotton guys kaysa um, uban na mga material. Then, open niya siya guys. Ano siya, oh. Pagka-purple siya. Ayan. So, mao lang to siya. Next, isa na itong napalit din hiya. So, ay, ano pala to guys, um, pillowcase, cotton siya din. And then, ato ko og dili na lang nako siguro ni ipakita, no? <laughs> Sekreto na lang. And, nagpalit ko ko, nag-ato ko sa Macy. Unya, kay nagpalit ko, oh, ganahan kay ko ani siya nga uh, powder from Lancome guys. Kay ang ano siya, dual finish. Nindot siya gamiton. So, ano siya, number three five five. Ayan, three five five yung numero niya. Bisque. So, I like this one. So, mao na siya. And then, since um, sa Lancome, um, sa Lancome, pag na, pag na-purchase ka fifty up, so, nagtagaan ko nila og gift. So, naa ko yung mga sample, ayan, tagaan ko nila sample sa perfume. Ayan, mao siya guys. Ayan. Next na gihatag nila sa guys, no, is, ano, ito. Ano siya, og toilet. Okay. Ito natin. Ayan. Ah, okay. Wow. Pink. Color pink. So, dili mo ibutang ang mga sa tawag na makeup, or sa pa man, naa ko yung mga sample, ayan, tagaan ko nila sample sa perfume. Ayan. Okay na siya guys. Ayan. Next na gihatag nila sa guys, no, is, ano, ito. Ano siya, og toilet. Okay. Ito natin. Ayan. Ah, okay. Wow. Pink. Color pink. So, dili mo ibutang ang mga sa tawag na makeup, or sa pa man, kung mag-travel ka. So, okay siya guys. It's very neat. Ayan. From Lancome. Ayan, so, okay, so ito naman, pumunta ako sa, kasi mahilig ako sa perfume, di ba? Mahilig ako sa perfume. So, pumunta ako doon, tapos, um, paano na kasi sila guys, pa-close na kasi mga nine, mag-close na sila, nine p m. So, lucky, kay naa may, um, ang, nag, ang naa dito ah, nga kahira is lalaki. So, buutan kay siya guys, tapos, cute pa jud, and, um, I found out, kay nag-chit-chat man mi, so, travel siya to work like one hour, kay Tampa man siya, no? So, one hour yung biyahe to get to work in U T C Mall. So, um, since buutan kay siya guys, unya, pauwi-uwi din ta, no? Pa, mm, cute-cute dayon ta. So, kay, naa man ta to, buutan kay siya guys. <laughs> Buutan kay siya, no? So, nadala ko siya sa tuad guys, kay nagpa-cute ta ba. So, anyway, mao ni ako na-purchase dito sa Macy.
And, um, so, since wala na tong tote na blue nga nindot siya guys. Kay mao man ni atong di, di ano guys, kay palit guys, no? Ito yung binili ko guys, ang pabango. Ayan. Ang bango niya guys, super. Sa mga hindi nakakaalam, nagko-collect kasi ako ng pabango. Tapos ito, wala pa ako nito. Wala pa akong brand nito guys. So, parang new siya guys. New siya sa Dolce Gabbana. And ano, um, The One. Ayan, The One yun uh, bago. Tapos, gusto ko yung intense. Intense kasi ito guys. Napakaganda nito guys. Parang hindi ko pa siya, gold siya guys ha. Gold siya guys. Gold. So, hindi ko pa siya i- Ang ganda guys. Super. Ayan. Mm, ang bango guys. Super, super. Ayan. Yan, pag bibili kayo ng pabango, ito bilhin nyo guys. Dolce Gabbana, The One um, Perfume Intense. Ayan. Ayan. Super bango nito guys. So, dahil dyan guys, dahil dyan, binigyan din niya ako ng mga free. Ayan, binigyan tayo ng mga free, no? So, isa sa mga free na binigay niya sa akin is itong Prada Beauty. Ayan, Prada Beauty. Oh my God. Tingnan natin, i-open natin yung Prada Beauty, guys. Ayan, ito yung sum, ito yung ano, gift na binigay niya. Diyan, binigyan din niya ako ng mga free. Ayan, binigyan tayo ng mga free, no? So, isa sa mga free na binigay niya sa akin is itong Prada Beauty. Ayan, Prada Beauty. Oh my God. Tingnan natin, i-open natin yung Prada Beauty, guys. Ayan, ito yung sum, ito yung ano, gift na binigay niya. Ayan. Ganda, diba? Ano din to siya, guys. Lagyan mo siya ng mga makeup mo or ano-ano pa. Ayan. Lagayan siya ng mga makeup, guys. Lagayan siya ng mga makeup. Ayan. Ang ganda, diba? Ang ganda, guys. So, dito mo lalagay yung mga pabango mo na pag mag-travel ka. Ayan, dito mo lagay. Happy na, guys. Ilan ba yung binigay niya? One, two, three. Tap, tatlo yung, tatlo yung binigay niya sa akin, guys. Tapos, mga um, sample na mga pabango. Anyway, ito yung isa. Ito yung isa, guys. Ayan. Prada din siya. Ayan. Prada Beauty din siya. Ayan. Ang galing, guys, no? Ang galing nating mang ano, guys, ba? Mang bola. Ayan. Ayan, ito bag siya, guys. Ayan, bag siya. Ayan. Tapos, let's see. Ah, okay. So, ganyan lang siya, guys. Bag lang pala. Para siyang, ano lang siya, guys, tote. Ayan. Tote lang siya, guys. Which is nice, diba? Kung mag-travel ka or lagyan mo siya ng mga achichibureching mo, diba? Kasi nakita ko siya, guys. Nagbabayad na ako. Tapos sabi ko, uy, um, pwede din ba yan? Isabi mo sa akin na bigay. Sabi niya, sure. <laughs> No, nadala siya, guys. Kasi nagsmasmile tayo, guys. Magsmasmile ka talaga, guys. Ayan. Ito naman, guys, binigay niya sa akin is from Ralph Lauren. Ayan. Ito. Pag bibili kayo ng pabango ng Ralph Lauren, ayan. Ito yung makukuha mo ng mga na gift. So, ito guys, oh. Ito yun, guys. So, cute, diba? Ayan. Cute siya, guys. So, parang ganito lang siya, oh. Ewan ko kung ano yung lagayan nito. But, para siyang, ano, ayun. Ito yung mga sample na pabango na binigay niya sa akin. Ayan, tingnan natin. Ito yung mga pabango. Ang dami, di ba? <laughs> Ang dami, guys. Sobra. One is the black. Ayan, oh. Opium from Y S L. Next is Valentino. Ayan, Valentino. Ano pala siya, guys? Ito pala yung laman niya. Pakita ko sa inyo. Hindi siya masyadong malaki, guys, ha. Sample lang kasi siya. Parang one week use mo. Pwede siyang maging one week use mo. Ayan, wait, tingnan. Pakita ko sa inyo ang laman. Ayan, parang ganyan lang siya, guys. Oh, sample lang talaga siya, guys. Para at least before ka uh, bibili ng pabango, masampulan mo siya kung magstay ba siya or gusto mo ba siya, saka ka bibili. Diba? So, dalawa, yung dalawa. Ito naman, yung dalawa. Ito naman, ah, the same lang pala siya. The same. Dalawa pa yung binigay niya. Tapos, ano to? Oh, Gucci. Gucci Bloom. Ayan, Gucci Bloom. Ayan. Ito yung laman niya. Ayan, oh.
Nice, di ba? Free. Oops. Nahulog. Tapos yung isa naman is Burberry. Ayan. So, yan yun guys. Next. Ang dami pala niyang binigay sa atin guys. Next is, ayan, another Burberry Goddess. Ayan guys. Ayan. Next is, ayan, from Marc Jacob. Marc Jacob. Alam niyo guys, hindi kasi ako mahilig sa super sweet na ayoko ng candy na pabango. Ayan, isa to sa mga Valentino. Ayan, may Valentino. Isang Valentino. Uh, born in Roma. Ayan. Cool. So, ang dami pala niyang binigay guys. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ayan. Eight na sample na pabango yung binigay niya. At saka, um, tatlong lagayan ng, um, ng bag, di ba? Na binigay niya. Ayan. Ito. Tapos, itong pink. Ayan. At saka, ito din. Ito yung binigay niya. Tapos yung